Samahang itim na tupa!
Yeah! Influential Production!
Subukan mo! This is right. Super Watika in the house to the motherfucking blow.
Hip-hop sa Pinas, lumalaki, tumitindi, para ba kami?
Woo! Ang gusto mo baka kumbagain, dapat na siguro ako eh sa lingin.
Ha! Di mo na matibag mula pa noong 27 hanggang ngayon kami ngayon ay umaabante. Bersikulo ko ay para bang isang liriko sa mga itim na tupa, kayo maglololoko-loko.
Oh, puputok ang akin ang baril. Bago mo ko sa lingin, sige sa akin, wag ka rin. Ang gusto mo, ikaw yung lamang. Putang ina mo, ikaw pa rin isang manggugulang, ha?
Hip-hop sa Pinas, dito ay dumadami. Saan man mapunta, umabot man ng Makati, Caloocan, Bulacan, Tondo o Malate, anumang lugar mo, kung hip-hop ka, pare!
Anong gusto mo sa akin, ha? Pipilitin ko bang ako ay malibang? Sige na, akin na, mga bolsyo. Putang ina ninyo, sasama-samahin ko.
Tangina ka! Alam mo siguro di mo mapupuna. Ngayon sa lyrics ko ako ang mauuna. Sumasambulat ang katagay nilalapat. Ngayon pakinggan mo kung paano ko bumanat. Asupre is in the house. Hawak ko ang mic. Katabi ko si Ola, pato na rin si Rike. Kaya pakinggan ang aming mga binabanat. Makinig sa iyong utak at isip, di ko to sinulat.
Oh, huwag mo sa akin na sa akin iparatang. May arranger ako pangalan Tantan. Oh, meron ka ba nun? Check! Wala! Kasi habang buhay kang magiging tapa!
Ngayon, ibigay mo na sa akin ang score kasi nakaubos na ako ng isang matador. Ang epekto ng alak, sinalpak ko sa bote. Ngayon, makinig ka ngayon sa aking kokote. Ang lawak ng aking lote, di mo kayang maabot. Sa freestyle, ikaw ang sisilbing dugyot. Pasalamat ka at hindi mo ko nabangga sa ating event show. Kami mo ay umaga na.
Oh, mukhang tanga! Mukhang gunggong! May sensensya ka buong buhay gunggong! Woo! <laughs> Putang ina mo pare! Habang buhay, putang ina mo pare!
Samahang itim na tupa, di mo kayang matibag, di mo kayang masibak. At tuloy lumuluwag ang aming kuntote at ang aming lawak. Di mo kaya kasi sa may kayo napapasabak.
Yo, Influential Production. Influential Production.